KC Concepcion, Aly Borromeo nagkabalikan nga ba? Yan ang tanong ng netizens matapos mag-post sa kanyang IG story ang Filipino-American footballer na si Aly Borromeo ng Happy Valentine's na may kasamang babaeng nakatakip ang mukha. Hula ng mga netizens na si KC Concepcion ang mystery woman na nasa post ni Aly. Nakasuot ng kulay cream na jacket at naka-ponytail ang nasabing mystery woman. Tulad ni KC, may dimples din ang babae at pareho ang hugis ng kanilang mukha. Napabalitang muling nabuhay ang pag-iibigan nina Concepcion at Borromeo matapos mamataan ang aktres-entrepreneur na dumalo sa Azkals Celebrity Cup, kung saan ang huli ay isa sa mga manlalaro ng football, noong October 2024. Naidokumento ng aktres ang kaganapan, ang Azkals Celebrity Cup, sa pamamagitan ng kanyang Instagram, na nagpapakita ng mga larawan niya kasama ang kanyang half-sister na si Samantha Concepcion. Isinama ni KC sa kanyang post ang clip ni Aly na naglalaro ng football kasama ang iba pang players sa ilalim ng ulan. "Rain couldn't stop the game. Came full circle being around the sport, my crew, and the football fam again." Sa comment section ng IG ni KC, isa sa mga nag-iwan ng mensahe ay ang kapatid ni Aly na si Annie na hindi nakapanood ng game. Sumagot si KC na namiss niya si Annie. 2 taong magkasintahan sina KC at Aly bago sila naghiwalay noong 2018.